Mag-inang Vilma Santos Recto at Luis Manzano magka-running mate sa pagka-governor at vice-governor ng Batangas para sa twenty twenty-five elections. Bukod sa kanila, sasabak na rin sa politika ang kapatid ni Luis na si Ryan Recto na tatakbo namang kongresista.
Mm.
Diba, Ate V? Alam mo, hindi ko gusto yung katwiran ni Ate V. Ate V, so, hindi ako magsasorry ah. Pero hindi ko gusto yung katwiran na yan.
Oo.
Napakababaw. Gina-justify mo. Parang hindi mo naiintindihan yung salitang dynasty.
Tinatalakay ko, pinag-uusapan natin uh, ang third uh, day ng uh, filing ng Certificate of Candidacy.
Hmm.
Ang sabi ko nga kanina, ang isa sa napansin ko, partner, uh, sa third day, uh, sa lalo't higit ah, sa mga probinsya, partner, yung mga nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy for Mayor, Vice Mayor, Governor, Vice Governor, abay iisa lamang ang apelyido.
Hmm. Hmm. Oo nga, partner. Alam mo,
Iisa lang ang apelyido, partner.
na, I mean, sa akin ah, kasi ayaw nga natin ng political dynasty, di ba?
Mm-mm. Oo.
Gusto natin may iba pang mga choice, di ba? Pero kung sila-sila rin lang ang tatakbo, parang nawawalan kasi ng uh, chance yung iba makapagsilbi. Unang-una dahil siyempre sikat sila, kilala sila, may pondo sila, di ba?
Kilala sila. Oo. Oo.
Anak sila ni Vilma Santos, di ba?
Oo.
Anak sila ni Senator Grace Poe.
Oo.
Parang sa akin, parang ano na ba nangyayari sa sa politika natin, di ba? Parang kayo-kayo na lang ba? Paano na yung iba? Kaya alam mo kasi partner, kaya tuloy yung iba na a, a, may kakayanan na mag tawag dito, magsilbi.
Oo.
Hindi nila na itatry.
Oo.
Alam nila, unang-una, matatalo sila pag walang pondo.
Oo.
Tapos hindi sila kilala agad. Kahit kahit alam natin na mas deserving sila kaysa doon sa mga ibang kandidato, partner.
Oo.
Nadi-discourage sila dahil alam naman nila ang sitwasyon sa Pilipinas. Ano ba ang botante meron tayo? Hindi naman lahat, ha? Hindi ko nila lahat.
Mm.
Pero karamihan ng botante, makikita mo lang sa survey, partner. Eh. Sa survey pa lang eh.
Well, ako, yes, hindi naman natin sinasabi na ano sila, uh, hindi sila kwalipikado, wala silang kakayahan para magsilbi.
Diba? Mm.
Hindi yun, partner eh, di ba?
Mm.
Uh, pero ang atin lang, kung may isa na sa pamilya, baka okay na yon.
Mm.
Oo.
Bakit kailangan, oo, bakit kailangan yung buong pamilya ang magpumasok sa pwesto?
Ano ba yun, partner? Hmm.
Di ba?
Hmm.
Magsilbi. Tama ba yung term? Buong pamilya magsilbi o hindi?
Magnegosyo.
<laughs>
Ay, hindi ba? Sorry naman. Family business?
Mag, hindi, mag, mag, maging kasosyo.
Hindi pa, hindi family business?
<laughs> Bakit?
Diba? Parang, iba, ito ha, hindi natin tinatawaran ang galing ni Vilma Santos.
Hindi. Oo. Mm-mm.
Ah, uh, she had be, she has been known as a good leader. Magaling siya.
Oo.
Magaling siya governor. Pero sabi nga niya, parang hindi niya, hindi niya papel maging lawmaker at that time.
Naging mayor siya. Oo.
Kaya lang, tapos na kasi yung termino niya, yung three-term niya na as governor.
Mm-mm.
Kaya siya pumunta sa pagiging mambabatas.
Oo.
Pero, pero, ang tanong natin, may nagawa ba siya at the time?
Nung naging mambabata siya.
Oo, di ba? Ang sa akin lang, partner, tignan nyo kasi muna kung hanggang saan talaga kayo. Huwag niyong pilitin. Dahil lang ayaw nyo mawala sa posisyon, pipilitin nyo pumasok sa isang posisyon na alam nyo mananalo kayo.
Mm-mm.
Alam nyo eh.
Oo.
Wala kayong alam.
Hmm.
Di ba? Ngayon, partner, okay na. Governor tatakbuhan ni Vilma Santos, di ba?
Governor,
Governor. Tapos ang vice governor niya, anak niya.
si Luis Manzano.
Si, sinong congressman doon?
Ang kanyang uh, oh, anak din, si Ryan.
Anak niya rin. Oh, hindi ba ano?
Ito po ang team ng One Batangas, siyempre kasama ang ating mga bukal. Ito ang team na magdadala sa plano ng ating Pangulong Bagong Pilipinas na tayo ay sentro sa plano ng Pangulo sa pagpapaunlad ng lalawigan ng Batangas.
Kumpleto ang pamilya Recto nang isa-isang ipakilala ni Finance Secretary Ralph Recto ang mga magiging manok ng kanilang slate sa iba't ibang posisyon sa Batangas.
Sa ating mga mayor na kasama, maraming
Numero unong pambato ng Team one Batangas ang kanyang misis na si Vilma Santos Recto na tatakbo ulit sa pagka-governor ng probinsya. Pero kung dati silang mag-asawa lang ang nasa politika, ngayon sasabak na rin sa eleksyon ang mga anak nilang si Luis Manzano at Ryan Recto.
lalawigan ng Batangas. Sana po, sama sa plano ng ating Pangulong Bagong Pilipinas na tayo ay sentro.
Kanina nga sabay-sabay nag-file ng Certificates of Candidacy ang mag-iina sa Kapitolyo. Si Luis first time tatakbo bilang running mate ng ina sa pagka-vice governor, habang ang bunsong si Ryan tatakbo namang kongresista sa sixth District.
Ay kung alam niyo lang kung gaano kahaba ang usapan namin ng aking misis na si Jessie. Siyempre medyo mag-iibang dynamics ng aming pamilya.
Much like my brother, actually, it took it took a lot of time too. But now, I guess all that's left to do is to answer that calling and do my part for the people of Lipa.
Kung manalo ang mag-iina, apat na sila lahat na nasa gobyerno. Pero depensa ng Star for All Seasons, continuity raw ng trabaho at mga programa sa Batangas ang goal nila, kaya sabay-sabay silang tumatakbo.
So I'm sure with my two boys, magiging epektibo para mas makapagtrabaho pa ng mas mabilis. So I, I hope matanggap nila. At uh, we are here to serve.
Ah, oo.
I have nothing against, oo. I have nothing against Vilma Santos, partner. Sabi ko nga, kilala siya eh, di ba? Dati pinapatakbo pa siya as V P eh.
Oo.
Hindi nga siya tumakbo dahil feeling niya siguro hindi niya kaya eh.
Oo.
Parang magaling siyang, magaling siya sa executive, magaling siya maging uh, leader sa pagpapa-implement ng mga batas, partner.
Mm.
Peace and order. Magaling, mag, mag, I mean, walang pinintas naman sa kanya, di ba?
Oo.
At the time na siya ay governor.
Oo.
Pero, ah, uh, anak, di ba? Ano to? Kinain na ba sila ng sistema? Di ba? Para bang, di ba, ikaw, ikaw na dapat magpigil eh.
Oo. Ito.
Ah, partner, kasi ako, na, hindi ako nagkakamali, at the time ng panahon, uh, nung panahon ni Jesse Robredo, hindi naman niya pinatakbo si ano eh.
Mm.
Wala siyang pinatakbo sa pamilya niya.
Correct.
At after niya, after niya matapos yung term niya, hindi naman siya nag-congressman eh.
Mm.
Nagpahinga siya eh.
Correct.
Kasi hindi niya, hindi niya ito ipinasa sa asawa niya.
Mhm.
Hindi niya ito ipinasa sa anak niya. Ah, eh, eh, bata pa naman siguro at the time. But still, hindi niya pinasa sa kapatid niya kung may kapatid siya.
Mhm.
Diba? Binigyan niya yung posisyon sa alam niya ba yung karapat-dapat. Diba? Tapos saka lang siya bumalik kapag alam niyang pwede na siya ulit.
Oo.
Pero hindi niya pinipilit, partner. Pero ngayon, tingnan mo, kaya siguro hindi lang mapatakbo dati sila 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 ano, sila Luis saka yung anak niya si ano, ano pangalan ng sa anak niya?
Si Ra- si Ryan.
Ryan?
Oo.
Kasi bata pa at the time.
Oo.
Kayo na pwede na kayo tumakbo, halika na. Sama-sama na tayo. 'Di ba?
Ito, may nabasa lang ako, partner, may nakita lang ako.
Um,
Kasi parang sinubukan nilang kunin ang ano rito, ang uh, panig ni Ate V.
mm.
Dahil nga sa uh, pag-file, no, ng kanyang dalawang anak, pati siya uh, dyan sa Lipa.
Mm. Mm.
So, nagpadala daw ito. Ito daw ang paliwanag dyan ni Ate V eh.
Mm, sige nga.
Eh, oo. Hindi lang naman kami ang gumawa niyan.
Yeah.
No. At oo, at saka at saka kami nag-o-offer ng serbisyo.
Okay, yun na? Yun na?
Ang tao naman ang boboto kung pagkakatiwalaan kami o hindi. O, yun daw ang sabi.
Hmm.
Ang importante, noon, nung oo, mahilingan akong tumakbo uli at gusto nila uling maging gobernador ako, inisip ko rin kung saan ako uh, lalagay.
Yun na nga. Hmm.
Eh, sabi daw ni si Ralph, kasi is not running, Secretary of Finance siya. At siya ay uh, makakaalis sa national, uh, at hindi siya makakaalis sa national government. So ang akin lang, eh bakit ang dalawang anak ko? Kasi na-expose na yung dalawa kong anak sa tao. Uh, nung sec- oo.
So?
Uh, na-expose na sa tao.
<laughs>
At uh, pinapadala daw lagi si Ryan at Lucky at na-expose na yung mga anak niya sa tao. O ngayon, nararamdaman nila yung mga totoong buhay ng uh, mga tao at nararamdaman ko, eh may puso na rin sila doon. At saka lumaki na sila. Okay.
Partner, taking advantage.
Oo.
Diba?
Oo.
Ito ang tinatawag na oportunista, partner.
Mm-mm.
Partner, kung ikaw ang tatakbong gober, ano mo ha, isa-isahin natin yung sinabi ni Vilma Santos. Hindi kasi makakatakbo si Ralph. So, kung hindi makakatakbo si Ralph, papasok mo anak mo?
Oo.
Ha? Tama bang katwiran yun?
Kasi na...
Wala naman tao dyan sa Batangas para maging katuwang mo? Talaga dapat anak mo?
Mm-mm.
Eh, obvious naman eh. Anong partner? Hindi naman to ano eh. Pinagplanuhan to eh. Alam mo kung bakit? Eh, na-expose naman nila si Lucky at the time na parang merong, hindi ko alam kung ano yon, kung may meeting ba yon. Basta nandoon yung S O J kasama si Luis eh. Tapos nagkaroon ng vlog si Luis. Ang kausap niya, yung si spokesperson. Tama ba?
Mm.
O si Yusek uh, Nico?
Mm-hmm.
Uh, tama ba? Abano?
Oo.
Clavano.
Clavano.
Ayan. So, alam mo yon, partner. Saan ba na-expose si Luis in the first place? Artista yan eh. Diba? Nakita ba natin? Partner, sa totoo lang ah.
Mm-mm.
Hindi, hindi ko alam. Mga, kay, mga kayubi, please, i- i-recall natin, i-remind nyo ko kung meron ba si Luis na nagawa during sa mga bagyo. Sabihin lang natin. Kasi ako, kahit sa, et, si, ito nakita natin kasi partner eh, na tumulong eh, during sa mga ibang, ano, sa, during the baha.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Okay? Gerard Anderson.
Jericho Rosales, Richard Gute- Richard Gutierrez.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun yung iba nakita natin. Ri- uh, si ano, si Liang. Eh, anyway, reservation eh. Si Liang, Ronnie Liang.
Oo.
The rest, the rest. Pag may bagyo, nasaan? Yung mga mambabatas, pag may bagyo, nasaan? So, tanong natin.
Oo.
Si Ryan ba? Saka si Luis, na-expose ba sa ganon? Just asking. Hindi ko, I, I, actually, partner, sabi ko, hindi naman sa negatibo ako sa kanila.
Oo.
Hindi ko lang kasi gusto na ang nanay governor, ang anak vice governor, tas ang isa pang anak, congressman. Diba? Ito yung maliwanag na dynasty, partner. Sobra naman yatang kinain si Ate V ng, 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 ano, ng sistema. Saka wag niya sa akin, wag, wag ikatwir na hindi lang naman kami gumagawa nito. Ano, you're justifying? Mali, uh, ibig mo sabihin, pag mali yung ginagawa ng iba, dahil ginagawa ng iba, at hindi naman na, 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 na hindi napapahinto. Dahil wala pang batas, partner.
Mm-mm.
Susuong ka na rin, Ate V? Anong meron sa politika? Anong meron? Diba? Wala, wala, wala na bang kayang gumawa pagsisilbi sa bayan, kundi ang mga, ang Santos, uh, ang Manzano, ang Recto?
Oo.
Wala, wala na ba?
Mm-mm. Oo.
Diba?
Oo. Ang tanong nila, bawal ba? Hindi.
Hindi bawal.
Kasi walang ba-, wala, walang batas eh. So hindi bawal.
Wala batas.
Pero ang ano, ang, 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 ang delikadesa, ang issue rito ay delikadesa na lamang.
Delikadesa, partner. The word is delikadesa. Hmm. Tayo.
Wala na ba, oo, wala na bang ibang pupwedeng magsilbi sa distrito o sa isang lungsod o sa isang lugar?
Mm. Mm.
O, kung hindi, oo, yun lang ang tanong dun.
Ngayon, partner, tatakbong congressman tong si ano, si anak niya.
Oo. Oo.
Si, anong pangalan? Si, si Ryan. Tingin mo, isusulong niya yung anti-dynasty law? Definitely hindi.
Ay, hindi.
Bakit? Nakikinabang sila eh.
<laughs> Tatlo na sila kaagad nandun sa, kung sakasakali ah, kung sakasakali.
So, ano yan? Diyan na lang kayo forever sa politika?
Oo.
Pagkatapos mag- mag-college nito si Ryan, pasok mo na agad sa politika? Ano? Tapos after after so many years, although alam ko na may kaya naman kayo, but after so many years, pagiging politiko, milyones na rin ang S A L N.
Oo.
Diba?
Ito, ako partner, nagtatanong lang din. Ah, ah, tanong lang naman ito. Serbisyo ba talaga? L- Hindi lang ha, dito sa mga Santos, sa mga ano, kundi lahat na halos pami-pamilyang tumatakbo, ang pakay nila na para magbigay sa tao.
O dahil sa alam nila na kilala na sila doon sa lugar na yon at mayroon pa silang machinery, partner.
Mm.
Di ba? Kasi, well, gaya ng binabanggit mo nga kanina, yung, yung, yung halimbawa, ah, nung mga uh, panahon na may kalamidad tayo.
Mm.
Oo. Eh dun sana makikita na natin, partner, di ba? Y- yung kanilang uh, ano to, uh, tawag rito, partner, yung kanilang sincerity, di ba?
Mm.
Sa pagsisilbi. Kasi kahit wala pa sa pwesto, nakikita natin na talagang tumutulong sila. Oo, tumutulong, partner. Oo, na pero yung iba, hindi naman natin nilalahat. Nakikita na lang natin yung kanilang ano to, yung kanilang uh, serbisyo pag sila ay nagpahayag na ng intensyon na para tumakbo.
Doon na nagpapakita.
Doon na nagpapakita, partner.
Mm.
No.
Di ba? Eh, partner kasi ganito yan. Tingin ko, syempre, maliban sa perks,
Oo.
kahit anong gawin natin, malaki pa rin ang kinikita, sinasahod sa pagiging politiko.
Mm-hmm.
Diba? May pondo yan eh. Eh, hindi to lahat ah, hindi, hindi sa lahat.
Mm-mm.
And I think maliban dyan, power. It's the power. Alam mo yun, pag power, pag nahalal ka na, hindi ka na nagiging ordinaryong tao.
Mm-hmm.
Ang dating, sabi ko nga, dati, sasabihin, maglilingkod kami.
Oo.
Pero after maboto, sila na yung pinaglilingkuran. Diba? Para bang, an, ano na eh, ang, ang dami nang pwedeng gawin.
Oo.
Uh, ang, ang dami nang pwedeng iabuso.
Oo.
Tapos sabihin lang nila, oh, yung plate number ko, eight.
Oo.
Pwede na, lusot sa traffic. Tipong ganun. Na, dapat hindi. So, ta- sa akin, maliban siguro sa perks, more on the power.
Oo.
Di ba? Pag may power ka talaga, mas madali. Mas madami, mas maraming madaling iwasan.
Oo.
O may mali kang ginawa, mas madaling makakuha ng pabor. Kasi may power ka.
Mm.
Di ba?
Na, pero yung iba yung mga yung, yung ibang mga kilalang personalidad, partner, kung gusto nila magretiro at alam nila na sikat sila o kilala sila, partner, pumupunta sa politika eh.
Na-entertain eh. Mm-mm. Oh. Mm. Kaya nga.
Oo.
Hindi ba?
So ginagawang han- hanap buhay din.
Hindi nyo pinagtapos, oh, pinagtapos, pinagtapos niyo naman ng pag-aaral yan, ba't hindi niyo hayaan magtrabaho?
<laughs> Oo.
Sa kanilang field, di ba? Kung ano tinapos niyan. At the same time, ito partner.
Mm.
Kung gusto naman sana, kung gusto nilang pumasok sa politika, not, wag naman yung sabay-sabay.
Diba?
Oo.
Huwag naman yung sabay-sabay. Eh, hindi na kayo nahihiya kasi porkit nakikita nyo ginagawa ng iba. Tama ba? Sa pag, pag pa, pala may, merong pumatay sa kabila, hindi na, eh sila nga pumapatay. Ganun ba yon?
Mm.
Diba, Ate V, alam mo, hindi ko gusto yung katwiran ni Ate V. Ate V, so, hindi ako magsasorry ah. Pero hindi ko gusto yung katwiran na yan.
Oo.
Napakababaw, gina-justify mo, parang hindi mo naiintindihan yung salitang dynasty. Kahit sabihin natin walang batas, partner, meron naman kasi sa Constitution, wala lang enabling law.
Mm.
So since hindi nyo ginagawa enabling law, di ba dapat meron?
Oo.
Eh dahil hindi nyo ginagawa, binabalahura nyo yung konstitusyon. Ha, di ba? Binabalahura nyo kasi hindi kayo gumagawa kasi napapaboran kayo.
Mm.
Di ba? Parang, ang sa akin na sana Ate V, ito dapat nagpakain sa sistema. Hindi ko alam kung bu- buyo yan ng asawa mo. Dahil masyadong papolitika yung asawa mo. So? Baka kahit, kahit hindi mo gusto, dahil meron ka, meron kang pangalan at dignidad na iniingatan, pero syempre may buyo ng politiko. Diba? Hindi ka makahindi.
Oo. Eh, may isa pa.
Pero dapat ito na nagsabi kay Ralph Recto, huwag honey. Huwag ganito, nakakahiya. Diba? Nakakahiya kayo. Manalo man kayo, nakakahiya pa rin.
<laughs>
The reason why, kailangan na natin mag-start ngayon ng pangangampanya na dapat isang apelido na lang ang iboto nyo. Ano, isang tao mula sa isang pa- apelido ang iboto nyo, wag lahat.
Mhm.
Mamili na kayo na isa para tayo na makapag ma, makapag-aboli, makapag mag uh, to, uh, makapag-promote no ng anti-dynasty. Anti-political dynasty. Kasi hindi talaga yan aandar. Sige, tingnan natin ilan ang magiging magkakapatid sa Senado. Ah, bilangin natin, partner, ah, kung mananalo si Cayetano.
Ma, ma, marami-rami.
Dalawa. Villar, dalawa. Okay? Estrada, Jinggoy, and J B. Ma, hindi magka, hindi, hindi magka-apelido, pero magkapatid. Ah. Tulfo. Sino pa? Sino pa?
Mm.
Ah.
Marami, partner.
Doon pa lang eh. Oh, halimbawa Tulfo, tatlo na sila.
Oo.
Oh, three, four, six na halo. Ano na? Six? Six magkakapatid o walo na? Oh. Mm. Diba?
Kaya kailangan talaga dyan, partner, yung ano to eh.
Mm.
Ah, ang pag-educate.
Sa ating mga botante.
Hmm.
Eh, kaso nga lang, pag uh, nag-umpisa ng kampanya, partner, at nakita nila, lalo tigit itong uh, mga, uh, di ba, celebrities, partner, kilalang kilala. Nako, talaga ga naman. Nakita ko na ng personal ang aking idol. Iboboto kita. Wala na. <laughs>
Alam mo, we deserve. We deserve the government we have now.
Yes. Oh.
Di ba? This is what we deserve. Hmm.
Okay, so bueno, eight fifty-seven ng uh, magandang gabi. Eh, sabi ni Edward Galvan, anti-dynasty, yan ang batas na lumipas. Uh, uh, si M L U uh, downfall, approved na ang C O C ni attorney, <laughs> certi- certified of cute caring of country. Yun daw ang ibig sabihin ng C O C, partner. Uh, yun.
Yun. Hmm.
Oh. Uh, sabi naman ni Danilo Garbo na sa mga botante na yan, attorney, oo nga. Eh kaso nga lang, oo.
Sa atin naman yun.
Eh kaso nga lang, pag nandyan na sa harap, kinamay na sila, eh wala na.
Time to media partner. Okay lang naman kay pagkamay. Okay lang naman kay pagkamay.
Oo.
No problem.
Oo.
Basta pagsulat niya sa boto niyo, isa lang. Isa lang doon sa pamilya na yun.
Oo. Yun, yun lang ang dapat. Yes, go ahead, partner.
Oo. Sabi dito, ano, ah, dapat daw nandoon ako sa Senado. Naku, sabi ko, kung sila makakasama ko, mapapaaway ako. <laughs>
<laughs> Magkakaroon ka pa ng kalaban. Uh,
At hindi, eh, ah, ang partner, ako ha, hindi ako, syempre, dap-, hindi ako kakainin ng sistema eh.
mm-mm.
Una, hindi ako sugapa sa pera. Pangalawa, hindi ako sugapa sa power.
Oo, tama.
<laughs> Naaway lang kami sa loob. Makakaaway nila ako. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.